Ayan, yung mother ko, oh, tapos na po siya kumain. Hmm, nilabas ko po siya dito sa labas, oh, para kahit paano napapractice yung kanyang mga buto-buto. Hmm, kumain na po siya, tapos na naubos niya yung kanyang pagkain. Sabi namin lalakasan niya yung kanyang pagkain para lumakas yung kanyang katawan. Hmm. Diba, oh, masigla siya ngayon, oh, mga lalabs. Malakas yung katawan niya ngayon. Hmm. Pinilit niyang ubusin yung pagkain niya. Naubos naman po niya, ayan. Tapos meron siyang dessert na ubas.
Ayoko na.
Ubas niya yan mga lalabs. Oh, may ubas yung dessert. Yung kape, hindi niya na naubos. Gusto po niya kasi ay kape.
Malamig na ba yan?
Malamig. Eh, malamig na, mother. Hmm. Lumamig na. Pero naka, nainom niya na po yung kalahati. Gusto po niya kasi kape. At nagsasawa daw siya sa gatas. Kaya kape yung kanyang pinagtitimpla. Mamaya-maya, nanay, eh, papasok ka na doon sa loob para...
Ha? Sino?
Hindi ka pa ba nangangawit, nay?
No?
Hindi ka pa nangangawit? Ha?
Si Nene papasok?
<laughs> Ako, ikaw, nay. Hmm.
Sumobra na ata ako ng bingi.
<laughs> Ganun, nanay, talaga. Siyempre, tumatanda na. Kaya, siyempre, intindihin na lang namin. O, siyempre, lalakas na lang namin yung boses namin para naririnig mo kami.
Si Ating Norma, eighty-four, eighty-five.
Mm-mm.
Malakas.
Mm, nanay, ganun talaga.
Nakaka, nakaka, nakaka.
May malalakas talaga na ano, kahit may edad na.
Si, si Rebing, eighty-three.
Di ba, nanay, dati may suki ka, ano, ninety-three.
Oo.
Nagpapagupit pa dito, nagpapakulot pa, pinupuntahan ka pa.
Pa, patay na yun.
Oo nga, ang tagal, ang tagal ng buhay noon, di ba?
Oo.
ninety-three pa yun, malakas pa, nakakapunta pa dito.
Na, naalala, naalala ko, binigyan pa ako mansanas sa malaki.
Nung suki mo, nanay, na yon, yung matanda.
Hmm. Binigyan pa ako pera ng dalawang daan.
Nanay, ano yung masasabi mo sa anak mong vlogger?
Napakaganda mo, nak-nak.
<laughs>
Kala ko artista ka na. Kala ko naging artista ka.
Oh, ayan, nanay. Pinapalakpakan po ako ni nanay kanina habang pinanonood yung mga video ko, pinakikita ko sa kanya yung mga video ko. Sabi ko, nanay, ayan ka ko yun.
Ay,
<laughs> Salamat daw, Idre. Sabi niya sa kanyang mister na namayapa sa tatang ko po na Binigyan daw siya ng mga anak na babae. Ayan. Kaya po pala mga babae yung binigay sa kanya. Dahil ganyan po para kami po ang mag-aalaga sa kanya.
Si Bonbon. Si Bonbon. Madalas magayan.
Ayan, si Bonbon madalas magbigay.
Ikaw nga kako may birthday.
Kinanta po niyang may magbe-birthday po kasi kinantahan niya.
Ala akong alam ka yun. Ika.
Hmm. Maalalahan ni nanay si Bonbon.
Ah.
Maalalahan ni nanay si Bonbon.
Oo. Sana humaba ko buhay niya.
Oo nga. Hmm, tapos syempre, pag yung magulang naman nila yung medyo may edad na, sila naman yung mag-aalaga sa kanilang mga magulang. Kaya dapat ah, mamahalin yung mga magulang, aalagaan, o diba? Wag natin silang ah, pababayaan. Ayan, habang sila'y may lakas.
Nay! Nay, may bago, may bago nga sa may mangga. Konti-konti, tumikim ka. Gusto mo?
Ayan.
Mangga. Di, kagad kita mangga hilaw.
Mangga.
Bagyang-bagya lang, ayaw mo?
Ayan daw po mangga.
Mangga.
Hilaw. Saka bagaw na ginisa.
Dati po kano gusto niya ng mangga.
Bong. Ayan.
Manggang hilaw, manggang hinog.
Gagadyaran kitang bagya.
Ayan, para pantanggal sa kanyang ano, hindi siya nauumay sa pagkain.
Dali, ito. Gagadyaran kita.
Konti lang.
Ayan. Ayan po. Oh. Minsan din binili, uh, pinagbalat ko siya tapos wala akong bagong kaya patis po. Ayun, nakain naman niya. Para mahilig din po kasi siya dito, pansawsawan niya.
Matikman ko lang yan. Ayos na.
Ginagawa niya po sawsawan, panghimagas, yung manggang hilaw, kaya manggang hinog, mga lalabs.
Matikman ko lang.
Hmm, di ba? Kaya po tayo, mamahalin natin ang ating mga magulang, aalagaan po natin sa abot nating makakaya. At saka, syempre, lagi natin silang bibigay yung mga kailangan nila hanggat kung ano yung makakaya natin, mga lalabs. Meron lumilipad na, <laughs> ano, ayan. Ma masigla siya ngayon, mga lalabs, oh. Maganda yung
Pasensya na po sa marami namin kaalat kasi po, eh, ganyan po taga kami.
<laughs> ganyan po kami, ayan.
Pasensya lang po sa uh, mga kubo.
Masigla po siya ngayon, malakas yung kanyang pangangatawan, ayan, oh. Pag po,
Hindi, malambot lang.
Oo, nanay!
pag andito po ako, gusto ko siya na nailalabas siya para gumagana lahat yung katawan, katawan niya, tsaka yung dugo niya, para napapractice siya. Diba? Oh. Babalat ng mangga, oh. Yung sister ko. Yung sister ko, mga ka-reels ko din po yan. Hello!
Nagre-reels din po yun mga lalabs ko. Si Rowena Pangilinan Pineda. Ayan. Sister ko po yan.
Follow niyo po ako, mga kalablab.
Ayan.
Seventy-eight.
<laughs> Follow nyo daw siya mga lalabs ko.
Seventy-eight.
Si nanay po ay seventy-eight years old na.
Matanda na pala ako, Edring.
Mm, nanay, si Tatang seventy-seven eh, no? Nung namayapa.
Mamatay.
Pero nanay, kahit paano ikaw, mas malakas ka kay Tatang kasi ayan, oh, oh, nakakapagsalita ka, nakakausap ka namin, oh, nasasabi
Nakapagsalita ka.
Oo.
mo lahat yung gusto mo.
Siya hindi.
Siya hindi. Di ba? Hindi niya nasasabi.
Una bes.
Eh, buti nga ikaw, kita mo, nasasabi mo lahat yung gusto mong sabihin.
Oo. Mabuti, mabuti nga siya.
Kaya malakas pa siya kay Tatang.
Nakaka, nakakausap ko kayo.
Mm. Kaya sabi nga niya, salamat
Nanay, buti ka na
Kaya ma,
nga daw at puro
nakakausap mo kami, no?
mas masaya ako.
babae ang binigay. Ayan, masaya daw siya mga lalabs. O, di ba?
Masaya ako nakakausap ko.
Mm. Tsaka, ayan, oh. <laughs> Thank you so much for watching mga lalabs. Paalam na po sa inyo. Follow for more and please share na rin.
Nay, oh, kain ng mangga, no?
Bye-bye.
Nay.
Siya po'y kakain na ng mangga. Salamat.